Ang Psalms ay isang libro ng mga kanta at prayer, kaya tinatawag din itong prayer book ng Bible. Sa loob ng lampas 500 taon, sinulat ang mga kanta at prayers na ito ng iba't ibang tao at inipon para gamitin ng mga taga-Israel sa kanilang worship, hanggang sa naging bahagi na ang mga ito ng scriptures. May iba't ibang klase ang mga Psalms. May mga kanta ng pagpupuri at ng pasasalamat, mga worship songs at mga prayers tungkol sa paghingi ng tulong, protection laban sa mga kaaway, at paghingi ng tawad sa Diyos. Makikita rin sa Psalms ang malawak at iba't ibang damdamin ng tao. Lungkot at saya, dismaya at pag-asa, pagdududa at tiwala, hirap at lakas ng loob, galit at pagiging kontento. May dalawang klase ng prayers sa Psalms. Mga personal na prayers na nagpapakita ng nararamdaman ng isang tao at mga prayers para sa bansa na nag-e-express ng pangangailangan at damdamin ng buong bayan ng Diyos. Maraming naniniwala na si David ang sumulat sa maraming Psalms. Sa ibang mga Psalms nakasulat kung anong musical instrument ang ginagamit at kung paano yun kinakanta. Gumamit si Jesus ng Psalms nung nagtuturo siya sa mga tao. Kino-quote din ang mga ito sa New Testament at naging mahalagang libro ito na ginagamit ng mga Christians sa pag-worship mula pa nung nagsisimula ang church.
Welcome sa ating Bible Study Channel. Ang channel na ito ay nagpapakita ng Taglish na pagsasalin ng Biblia, kombinasyon ng Tagalog at English para sa new generation. Layunin kong mas maintindihan, maunawaan, at maisapuso ng bawat isa ang nilalaman ng salita ng Diyos. Kung gusto mong mag-aral ng Bible, simula Old Testament hanggang New Testament, samahan mo kong basahin nating mabuti at unawain kung saan tayo nagmula at madiskubre ang dakilang pag-ibig ng Diyos para sa buong sanlibutan. At kung nandito ka pa rin hanggang ngayon, don't forget to click the notification bell at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Tuloy-tuloy natin ang pagbabasa hanggang sa mga susunod pang aklat ng Biblia. Tara, sabay-sabay tayong lumalim sa salita ng Diyos. God bless.